Yes guys, hello guys, good morning. Marami po kasi nagtatanong sa akin at nalilito kung ano daw po ang isang microblading, combination at ombre. Ang microblading, yun po yung natural look na ginagawa ng inyong artist sa inyong kilay. Bali, wala po yun siyang shading. Kapag combination naman po yung inyong gusto, yun po yung katulad ng ginagawa ko po ngayon. Iyan po ay mas lighter nga lang po sa head at darker sa tail or sa dulo ng inyong kilay. If you want naman po ombre, ombre ay wala po siyang strokes. Bali, ang ginagawa po nun ay puro shading lang. Pero, mas lighter sa harap din at sa dulo or sa tail ng inyong kilay ay mas darker. Yun po ay isang ombre.